Batok niya ito. Tumutunog ngayon yan. Ayun. Ito okay na sa taas eh. Dati dito malakas din dito. Nagawa ko na ng paraan to mga kamotoblog, no. So ngayon ang gagawin natin mga kamotoblog ito. Ito yung talagang napakaingay nito. So yan, gagawa natin ng paraan niya paano maayos, no. So may mga
DIY Motoblog.
So yan mga kamotoblog, na meron tayong gagawin dito sa ating Mio i125 dahil lagi nga natin ginagamit sa paglalalamove. So may nabangga kasi tayong aso. Dito siya tumama. Dito. Dito sa portion na to. Tumama yung asong nabangga natin, pero di naman tayo na sumimplang, no. Takbo natin doon mga 30 kilometers per hour. So nangyari, itong batok niya ito, tumutunog ngayon yan. Ayun. Ito okay na sa taas eh. Dati dito malakas din dito. Nagawa ko na ng paraan to mga kamotoblog, no. So kasi may lock yan dito. Dito naputol na yung lock dito. Doon sa loob. Kumbaga hininang yung plastic doon sa ano, sinuot muna tapos hininang. So naputol na yon. So hindi na natin maayos, yun kasi ano yun eh. Mahirap idikit. So ngayon ang gagawin natin mga kamotoblog ito. Ito yung talagang napakaingay nito. So yan, gagawa natin ng paraan niya paano maayos, no. So yan mga kamotoblog, simple lang naman yung gagawin nating remedyo dito sa ating tumutunog na batok, no, sa ating inner fairings. So yan, gumupit lang tayo ng interior ng gulong. So yan, then gagamitin natin ng super glue o kaya double adhesive tape. Pero mas preferred ko yung ano, super glue. So dito natin ilalagay mga kamotoblog yan sa pagitan yan ng batok sa anong flooring ng ating intapakan natin, yung gulay board. So didikitan natin ng goma.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
So yun, ganun lang kadali mga kamotoblog yung solusyon sa tumutunog na batok ng ating inner fairings, no, doon malapit sa gulay board. Lagyan lang natin ng ginupit na interior ng gulong, no. Then ayan, i-clip na natin uli yung batok. So meron kasing lock yan. So i-lock lang natin ulit. So pati doon sa kabila i-lock din natin mga kamotoblog.
So ayan, may lock yan. Iangat nyo lang din, ilubog nyo. Then ayan, nakalock na siya. So makikita nyo mga ka-motoblog yung pagkakaiba niya kumpara doon sa kinakatok natin siya kanina. So ayan, nawala na yung tunog niya. So hindi na katulad kanina talagang malutong yung tunog. Ngayon wala na. Tumutunog ngayon yan. Ayan. So ayun mga ka-motoblog, na nawala na yung nakakabwisit na tunog kapag dumadaan tayo sa mga lubak. So kailangan lang natin lagyan ng ano sa pinagoma. Siguro dati meron tong bumper o yung spacer na goma, natanggal na lang katagalan. So ayun mga ka-motoblog, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment. Huwag niyo rin po kalimutan pindutin ang notification bell para updated ka sa mga susunod kong i-upload na video. Hanggang sa muli mga ka-motoblog. Bye-bye.